So dito tayo na naman tayo sa isang bundok, mga TH, na nag-explore, mga TH. So galing dito, mga TH, nag-letter C to, mga TH. Letter C. Yung pinaka-dots dyan. Yan na bundok. Pinaka-dots. Yan. So ngayon, hinuhukay ito ng papa ko ngayon, mga TH. So i-detect natin yung hukay niya kung gaano ba kapositive yung area niya. Malalaman natin sa AKS Long Locator, mga TH. So ngayon, natin detect, mga TH. Ito yun, mga bro. Kung tutugma ba sa butas niya o sa hukay niya. Malalaman natin, mga TH, kung may laman ba yung hukay niya. Dito tayo sa west. Kung sa west tayo banda. Yan. At saka dito sa south na, mga TH. Kung babalik pa siya. Yan. At saka sa east. Sa east, mga TH. Yan. Punta tayo sa gitna. Atras na. Ito yung hukay niya. Dollar gamay. Ano? Yan. There. Ano? Kita ba? Butas. Yan, mga TH. Yung hukay niya. So nag-iikot yung locator natin for confirmation. Yan. So ito yung mga TH, ang malaking depositohan dyan. Diyan may cave dyan.
Stick tayo.
Yan nga may tunneling ng mga Hapon dyan. So yan lang muna, mga TH. So i-update ko kayo sa lahat ng video ko. Don't forget to subscribe my channel and click to the notification bell para ma-update ko kayo sa lahat ng videos ko. So I'm Kanji Yukim and God bless and daghang salamat po. Thank you.